Ito po ang inyong uh, gagawin. Pag kayo ay magpalit ng wire, ito kasi kung naluto na po, nasunog na, yung motor, okay pa yung itong ano. Yung mga bago ngayon mga motor, ay wala mga fuse. Kaya ito, pag tindi ng init, susunugin niya yung mga wire. Katulad nito, sinusunog na ito. Kaya mag-rewire ka. Alam mo itong rewire. Pag rewire na yan, sundan mo lang yung mga wire na ano. Kasi walong kuwan yun, ganito. Walo, dalawa-dalawa yan. one, two, one, two, three, one, two, three, times two, six. Yung capacitor live, ito. Yan, kapasitor. Ito, kapasitor. Hmm. Tapos ito, one, ah, one, two, three. Kaya itong wire na ito sunog, pinutol ko na kasi nasunog na. Ito yung mga bagong motor na walang, walang mga fuse. Kaya kung mayroon kayo na electric pan na mga bagong palit ng motor, tapos minto na, kasi wala nga to, yung automatic yan nung patay niya yung fuse kasi wala mga fuse. Ito, lalagyan ko siya ng fuse. Ha? Uh, panoorin niyo paano ko paglagay ng fuse. Kasi bumili kayo ng fuse. Oh. Ito. Yung fuse kulay green. Kulay, ang wire niyan ay kulay green. Sa fuse live ba? Lalagyan mo, kabit mo dito. Katulad dito fuse. Hmm. Ito po. Ito po, para hindi ka malito. By step by step lang. Hmm. By step. Dahil kung hindi nyo nakuha itong ano, pwede kayo mag-comment sa akin. Dito yun, oh. Lalagay nyo dyan. Pulputin nyo lang. Oh. Paglagay, oh, dance-dance naman ganyan para sa cup. Hapin. Hmm, yan. Tapos, yung sobra, putulin nyo para hindi sumubra. Hmm. Yan. Tapos, itong isa dito sa hmm, kapasitor. Ito na yung ano ba ito? Hmm. Pala yun. Kapasitor pala yun. Itong linya to, kapasitor. Ito ang live yun lang yan ng uh, live. Kulay green, no? Yung green dati yun. No?
Hmm, kasama na yung, dinikit na yung kapasitor. Yung kabila, yung kabila kapitor ito. Dalawa. Hmm, ito na yun, oh. Kaya kaya hindi natin yun. Kaya malito kayo, yung dalawang kapasitor yan. Isa rito, saka isa dito. Hmm. Yan, yung inyong uh, tandaan ninyo. Hmm. Ito. Kaya nasund-, nasundan nyo na. Ito, hinangin nyo lang o kaya puluputin. Yung pawak na ano. Yung iba kasi ngayon, di na, na bago nila, di na, wala nang hinang-hinang. Pero pulupot na lang. Ito yung ano, pulupot, wala siyang hinang. O, yan. Hmm. Ito yung live. Dito yung hmm, ikakabit nyo rito. Ito, kasama yung kapasitor. Ito yung linya ng kapasitor, oh. Kahit alin dito sa, kahit pabaliktad, walang problema yan. Hmm, basta kulay dilaw, ha, dilaw yung kapasitor. Hmm. Kaya na ito mahirapan. Pag nakuha naman yun yung pagpalit ng, ng, kapasi-, ng fuse. Tandaan nyo lang, pag fuse. Ito ang fuse, oh, ito. Pagsama yung live. Kapit mo yung live. Dito mo lang doon para kaskasan mo na ng, huwag nyo kalimutan na kaskasan kasi baka hindi nag, gusto kasi may sapin tong ano, hmm, may sapin yan. Tawag yan ay resist pan. Hmm. Pag nakuha, kaskasan nyo na, kabit nyo na sa, sa kabila sa fuse, dalawa o linya. Hmm. Pulupot mo lang. Dito muna sa wire, itong kulay green. Ito yung, ito yung, ito. Ito. Tutok mo yan, oh. Para di kayo malito, sasayin nyo lang muna, oh. Yung live capacitor wire, dilaw. Tapos, ikabit nyo na yung kapila na fuse. Oh, yan. Kirit na yan. Wala nang ano. Oh. Yan. Para di siya mag ano, kung gusto nyo hinangin, hinangin para di siya ah, kumalas. Oh. Kasi mahirap walang hinang, pulupot lang. Hmm, hinangin talaga. Ito ano, putulan mo na yung hmm, yan. Puluputin mo para, hmm, para hindi siya para tumatanggal. Hmm. Ba't talaga yun? Oh.
Okay na yan. Oo. Yan na. Mm. Yan. Mm. Dito, linya kapasitor. Yan. Yan, yan. Mm, yan. So, ito, isang linya kapasitor. Kasi magkasama yan. Dalawa. O, linya ng kapasitor. Dito, yan sa kabila. Yan. Mm. Okay. Mm. Puluputin mo lang. Oh, yan, oh. Uh, mm. Yan. Okay na, nakuha nyo na. Tapos yung uno, kulay puti. Tapos yung dos, kulay itim. Yung kulay, yung tres, kulay pula. Tandaan nyo lang yun, kaya malilito. Huwag nyo. At saka hindi naman yun malito kay you know, o, yung pintulan niya, no? Tatanggalin mo lang yan, tapos lipat mo rito. Ito, puti. Tandaan nyo lang yung kulay. Hmm, puti. O, yung puti. Ayan. Eh, ito, putol. Kaya tandaan kayo sa paggupit ng ano. Bagay walang problema yung okay, mahaba ng wire. Ayan o, puti. Kabit nyo rito. Hmm. Yan. Pulutot na yan eh. Wala namang hinang yun, no? Pulupot. Oh, galing ang pagkakuha nito. Rewind. Hindi na sila naghihinang. Kaya lang mahaba yung ano. Oh, yun. Hmm. Hmm. Oh, galing na. Yan, wire to. Kabit mo yung wire. Puti. Hmm. Pwede na yan. Pwede na yan. Oh. I-off mo na, baka sobra ng ano. Hmm. Tapos, ano ha, huwag nyo tatandaan po. Kung hindi nyo nakukuha, uh, mag-comment kayo sa akin. Ha? Sa akin uh, F B. Kung kaya lagi kayo manana, lagi kayo manood sa aking uh, works. Hmm. Hmm. Yan, oh. Kasi ang init ngayon, kayo na lang magagawa niyo sa inyong mga electric fan. Ah, okay na, oh. Okay na. Ah. Asimbal na yan mamaya. Ipakita ko sa inyo kung gumana na. Mamaya, ha? Ito na lang.